Hi, hello guys! Welcome to my vlog. Welcome to my channel, Mamshie Baby in Saudi. Guys, ito na naman uli ako. Siguro na napapansin nyo ngayon, sumusun-, uh, sunod-sunod yung aking mga videos, mga upload. Kasi uh, na, napapansin ko parang uh, magdadalawang taon na ako, parang na magdadalawang taon na parang napag-iiwanan na ako ng mga kasabayan ko. Sabi pa nga, uh, kumbaga sa ano, parang, parang trabaho din ito. Kailangan, uh, kung gusto mo talaga maano yung pangarap mo na medyo makilala ka or uh, tulad ng iba na nag-ano sila sa kanilang uh, pinasok na, ano tong pinasok na, kumbaga sa ano, pinasok na pagbablog, pagbablogger, kailangan mo daw sipagan, sipagan, kailangan hanggat maaari araw-araw may mga gawa kang ano, mga, mga bagong video, ano yung mga, kung mga sa ano, mga kaganapan mo sa buhay-buhay, lalo na ngayon, dito na ako sa Pilipinas. So, kailangan ko pa rin, kailangan magsipag. So, ito, uh, yung tarpaulin na, napag, na pinagawa ko. Uh, ito siya, guys. Ayan siya, oh. Ayan, may pangalan siyang ano. Ayan siya. Ayan siya, oh. So, ano yan siya. Yung pinakabit ko na yan na ano, nilagay ko muna siya dito kasi ilalagay yan namin mamaya doon sa harapan, sa tindahan namin. Yan ang pinakatakip namin. Nilagyan ko na rin kasi ang balak talaga namin, kasi meron naman talagang ano, pansara yung aming ano, tindahan. Eh, dati yan yung bukas sara na ano, tinataas lang kasi bababa pag nagsasara. Eh, nung nagpagawa dito ng kalsada yung aming ano dito, medyo tumaas. Tumaas yung lupa. So, pag inano namin siya, ibinalik namin, makakaano na siya, makakasagi, malu, maano yung mga dadaan. So, hindi na namin siya pwedeng ikabit. So, kung ano naman, pwede naman siya yung parang pansara na parang disuksok lang or ano yung mga ganun. Basta naisipan lang namin na pwede na rin namin, pwede na siguro parang ano na lang, tatakpan. So, balak sana namin, ano na lang yung Uh, lona. Lona yung parang ano tatakip. So, inisip namin, ganun din naman, mahal din ang lona eh. Yung lona na parang plastic na itatakip. Parang katulad din ito Tarpaulin. Ala, ano namin, na mahal din. Mahal din yun. So, naisip namin, magpagawa na lang ako ng, ng tarpaulin kasi halos ganun din. May ano pa, may design pa, may picture pa. May ilalagay ko pa dyan yung mga produkto na, na yung tinitinda ko. May pangalan pa, o di ba? Medyo halos parehas lang. So, yun ang nangyari. Sabi ko, tarpaulin na lang, itatakip na lang namin. Para hindi na rin kami nagliligpit pagka tuwing umaga. Ganyan, no? Kasi ito, kinakalas-kalas namin itong mga to. Tatanggalin namin ito, tapos tatakpan namin ito dito. <laughs> Ba't ka nagtatago? <laughs> Natawa ako kasi may nagtatago doon <laughs> yung aking tindero. Ay, kaya pala siya nagtatago. Ah, <laughs> ano pala siya, kumakain pala siya ng ano, ng ice cream. <laughs> Nagmumukbang na pala siya dyan sa sulok. <laughs> Ah, paborito niya yan, ice cream. Kaya yon yun, tinatagal namin. So, naisip namin, mag-ano na lang kami. Ito, tarpaulin na lang. So, ayan guys, napagawa ko yung tarpaulin. Mamaya, ikakabit ko to. Ayan, may mga, may mga ano to siya, butas-butas. Ayan. Ito yung produkto ko, yung ano ko tinitinda. Yung ice cream, yung mga Pampanga's Best. Tapos ito, idadagdag ko yung may isda ako, may manok, mga ano, baboy. So, iaano ko yan siya, yung ano siya, uh, per kilo-kilo, uh, ano yung mga pwedeng, kasi ang ano lang dito, mga one-fourth, one-fourth, bihira naman yung tigakalahating kilo. So, yung, yung kaya lang ng budget, kasi siyempre, dito sa mga lugar namin, uh, yun lang ang ano. So, ito yung ano namin, pakita ko lang sa inyo yung sa harapan namin. Saan namin lalagay yung ano, ang tarpaulin, ano be? Ito siya dito. Dito siya, ito, i, ano namin dito sa harapan. So, ito yun siya.
Saan?
Uy, may ano ko. <laughs> Ayan siya dyan. Ilalagay ko yan dyan dito. Itatakip ko yan siya dito sa harapan. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Itatakip lang namin. May sumisilip. <laughs> Say hi! <laughs> Ayan, dyan. Itatakip lang namin. So, ito yan. May pampang, may Pampangas. May ano na ako dyan. Oh, naka ano na ano. Tarpaulin ng Pampangas. Tapos, ayan yung name ko. Asan na? Asan na yung name? Ayan. Ay, hindi. Ito yung pala. Ayan pala sa taas. So, yan lang guys. Ito yung aming ano. Ito yung aming ano, ah, harapan.
So, yan lang guys. Uh, naano ko lang sa inyo. Na-share ko lang sa inyo. Oh, yung aking <laughs> tindero may bumibili. Yan lang guys. Kaya ito yung de, purpose ko lang yung ta, ano, tarpaulin na ilalagay ko doon sa harapan. So, maraming maraming salamat guys. Pagpalain tayong lahat. Ingat ka, ingat, ingat po kayo. Salamat. God bless.